Good morning, guys! Welcome back to the channel. Today's video is letting my husband decide on my haircut. Tama ba yung grammar ko? Or decide my haircut? Decide on my haircut? Letting my husband decide.
Choose my haircut.
Choose my haircut. Letting my husband choose my haircut. Joyce to the world! So, gusto ko ba magpagupit? Ah, hindi ko naman masyadong gusto. Bored ba kami today? Oo, bored kami today. Kasi kanina umaga, sabi lang ng asawa ko, pagupit ka na, pagupit ka na. So, trigger niya lang ako. Dahil wala akong gustong gupit. Like, parang napaka-limited naman kasi ito yung before hair ko ah. Napaka-limited, diba? Kasi ang iksi pa. Hindi pa naman siya super haba. So, very konti lang ang options natin para sa ating haircut. So, ang naging desisyon namin ay siya na lang ang magdedesisyon kung ano yung gupit ko. So, kung ano yung gupit na pipiliin niya, hindi ko alam. Wala akong idea. May peg ka na ba?
Meron na.
Ang sabi ko lang sa kanya, baka naman wala nang difference yan ah. Kasi parang sayang naman kung magpapagupit, tapos parang di mo naman naramdaman na nagpagupit ka, diba? So, either yon, either walang difference or drastic yung mga yun. <laughs>
Pakita ko sa inyo, pero talikod ka.
Oo. Guys, siya yung bored, pero ako yung papagupitan niya.
I'll show it to you guys. Sana makita nyo. Yan yung mga isa sa mga iniisip ko. Yan. Yan.
Okay?
Yan. Tsaka yan. Ganyan kaiksi. Yung mga papagupit natin para sa kanya.
Okay na?
Okay na.
Wow, may pahint, maiksi. So, okay lang naman sa akin maiksi. Basta ang sabi ko lang sa kanya, siguraduhin mo, hindi ko mafe-feel na pangit ako, ah. <laughs>
Nakaka-pressure naman yun.
So, ayan. Kakaalaman tayo mamaya. Pero guys, di naman ako maarte sa buhok. Like, pag tinatanong ako, sino stylist mo sa Tony and Jackie? Lagi kasi ako sa Tony and Jackie, pero wala naman akong specific na stylist. Kasi nga, for me, humahaba naman yung buhok. So, kung pangit, edi sad. Pero hahaba pa rin naman siya. So, kahit ano pang kalabasan, okay lang naman sa akin. Let's go! Malapit na kami, guys. Update. Wala daw dun yung dating gumugupit sa akin. So, first time ko mahahawakan ni Miss Yesha. Yun daw yung hairstylist na nandun for today. Mukhang talagang sinusubok ako ng mga paniniwala ko sa buhay. Kakasabi ko lang kanina, okay lang ako kahit sino. <laughs> Sakto naman, wala nga talaga yung dating gumupit sa akin. Anyway, let's go. Lapit na kami. We are here, guys. Mas kabado pa siya kaysa sa akin. Tayo ay chill lang. Uy, good luck. Parang pixie ah. <laughs>
Hindi dyan. Surprise para sa kanya.
Kailangan i-mute dahil sa music sa Tony and Jackie. Baka ma-copyright tayo. Pero ayan, nagme-meeting na sila para sa aking hair.
So, nagsisimula na po ang aking bebe. Confident naman po ako sa magugupit sa kanya.
Pinasa yung pressure.
<laughs> Beauty shots. One more beauty shot.
Nice. Ang salarin. Okay naman. Kaya na lang kami mag-aaway. Charot. <laughs> Oh, iksi.
Guys, siya po yung may salarin.
No, pero pagpakita po kayo ng mukha.
<laughs> Siya po yung kasalanan. <laughs> Pag nag-away kami, siya po yun. Do you like your hair?
Hindi nakafocus. I like it, but pero mas gusto ko siyang flat. Hindi nakapaloob. But I like it. Ang sarap mag-shampoo nito.
Ganda.
Kinabahan ako, akala ko mas maiksi pa yung gagawin niya. Like, inisip ko, itetay nga levels niya ng iksi. Pero nung ginupit na, sabi ko, ah, okay, mahaba pa. Kaya pa yan.
Hindi kasi sabi ni ate ano daw eh.
Naaabot pa nga yung balikat eh. So, mahaba pa siya.
Mas okay daw yung ganyang length. Okay, bye-bye.
Bye! Hindi ako super saya. Hindi din naman ako malungkot.
Uy, ako super saya sa bagong buhok mo.
Nasa gitna lang ako. Parang, okay lang.
Ako masaya ako.
I don't mind. But anyway, lunch na kami. Bye! Thank you for watching the vlog! Baka ito na pala yung end nun. Bye!
Bye!